Pwede pala tayong magtanim ng halaman na pwedeng kainin dito sa loob ng itlog. Subukan naman nating magtanim ng halaman gamit itong mga itlog. So bali meron ako ditong 6 pieces na eggs. At bukod dyan, meron din ako ditong Eggy Head Cress Kit. At naandito yung mga iba pa nating kakailanganin. Ito din kasi yung pang-decorate natin. Meron ditong stickers, bulak, color pen, tapos itong panglagay sa eyes and nose. And syempre, meron tayo ditong organic na cress seeds. Nandito na din si Charlie and Chino para tumulong sa atin. Tingnan mo naman, gusto na kaagad kainin itong itlog. Pero sabi ko nga, hindi pwede kasi hindi pa luto. Kailangan kasi nating buksan bawat itlog. And dapat dun lang sa mismong ibabaw. And then yung laman naman nito, kailangan nating ilipat dito sa bowl. So dapat ganito yung magiging itsura niya. And same lang yung gagawin natin para dun sa 6 na itlog. Kailangan nga din pala natin ng pamunas para hindi naman masyadong sticky yung eggshells. At dahil ilang itlog nga itong kailangan nating ilagay dito sa bowl, alam nyo na kung anong ulam namin mamaya. Dahil sayang naman kung hindi namin kakainin itong mga to. After mapunasan at madry, kailangan naman nating ilagay yung mga eyes and nose. And pinapili ko na din ng twins kung anong mouth yung ilalagay namin dito. Yung ibang parts, kinailangan namin i-drawing. Hindi kasi sapat yung nandun sa kit. So parang para lang siya sa 4 na eggs. Kaya ito at ginawan ko na lang ng paraan, dinrawingan ko na lang ng eyes. And syempre dito, bahala na kayo kung anong design yung gusto nyong ilagay. That's why important na tuyo yung shell para dumikit yung mga stickers. And syempre, para makapag-drawing din kayo. Nakakatuwa nga dito yung itsura ng iba. So bonus na lang pag magaling kayo mag-drawing kasi ako hindi talaga ako magaling sa mga ganito. Kaya tingnan nyo na lang yung itsura ng ibang itlog dito. Itong isang to nga pala medyo napalaki na yung kanyang nose. Next naman, kailangan natin lagyan ng bulak yung loob ng itlog. So depende sa laki ng bulak pero pwedeng 2 to 3 bulak yung pwede nyong ilagay dun sa loob. Kailangan nga din pala medyo basa yung cotton. And then pwede na natin kunin itong seeds. Kailangan lang natin itong hatiin para dito sa 6 na itlog. And make sure nyo lang na lahat malalagyan. Dahil kung hindi, edi walang tutubo dun sa inyong eggs. At ito na nga yung kanilang day 1. Kung makikita nyo dun sa labas, meron pang snow. Pero di bale dahil tutubo pa rin naman daw itong ating mga cress. Para sa day 2, ito na yung kanilang itsura. Parang nagkalat na yung mga drawings. Di pa masyadong mapapansin yung pagbabago pero sa malapitan, tingnan nyo meron ng sumisibol. Para sa day 3 naman, ito na yung update. At dito, kung makikita nyo, mas mahaba na yung lumalabas dun sa seeds. And everyday ko pa rin sila nilalagyan ng water. Medyo late ko na silang na-check ng day 4. Pero tingnan nyo, meron ng maliliit na dahon. Though hindi pa lahat ng seeds merong dahon, pero tingnan nyo, madami na din. Pero parang medyo nakatiklop pa sila. Pagkagising namin sa day 5, chinek ulit namin sila. At kung makikita nyo, mas malaki na yung mga dahon. And meron na din talagang stems. Konti na nga lang at hahaba na itong ating cress. Sa day 6, winater ko ulit sila kaagad. Parang mas basa kasi, mas mabilis silang tumutubo. At tingnan nyo naman, green na green na talaga sila. And ready na nga to para sa Ating day 7. Winater na to ni Charlie and Chino kasi medyo nag-dry na sila. At tuwang-tuwa ang twins kasi ang haba na ng kanilang hair. Tuwang-tuwa din sila dun sa itlog kasi tingnan nyo naman, para sila talagang may mga buhok. Pero si Chino, ayan, mas gustong siya yung ini-sprayan ng water. Ay sus, may lambingan pa nga ang twins. 'Diba, in just 7 days, meron na tayong eggy head cress dito. At alam nyo ba na edible to? So, pwede natin kainin tong mga dahon. So, dito, nilalagay siya sa mga sandwich. Siguro, try namin pag medyo nag-grow pa sila. 'Diba, bukod sa super fun na gawin is pwede din siyang kainin after mag-grow.